sixty-four years old na pala ang daddy ng Chinita Princess na si Kim Chiu. Ang saya ng naging celebration. Tila simple lamang ang naging celebration ngayon ng daddy ni Kim Chiu na si Sir William Chiu dahil nagkasama-sama sila sa isang dinner.
Happy birthday to you. Oy, kanta! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Maine Mendoza at Ria Atayde, super close pala talaga. Sobrang saya nila sa Japan. Tila lalo pang naging close si Maine Mendoza at Ria Atayde nang ikasal na nga ito sa kanyang kuya na si Arjo Atayde. Sa katunayan nga ay sabay-sabay pa silang nag-ski skating. Makikita rin ang kanilang group picture na tila parang mga couple goals sa pagpunta sa Japan. Hindi naman maiwasan ng mga netizens na tanungin at magkomento tungkol sa magaganap na kasalan ni Ria Atayde at ni Zanjoe Marudo. Ayon sa ilang pang nagkomento ay maaari na itong ikasal dahil nasa edad na sila. Dahlia at Anne Curtis, napakakulit sa kanilang Australia trip. Ann nawindang kay Dahlia. Turistang turista ang dating at talagang aura ngayon ni Anne Curtis at ng kanyang anak na si Dahlia. Makikita nga ang kanilang napakagandang larawan at mga ngiti doon sa isang view. Ngunit nang matapos ang kanilang picture ay tila nagmamadali ng iniwanan ni Dahlia ang kanyang mommy. Kaya naman nagbigay talaga si Anne Curtis sa kanyang mga tagahanga. Kapag nagpapapicture kasama ang kanilang anak ay talagang dapat ibigay na ang kanilang the best dahil one time lamang ito para sa mga bata. Daddy's on duty. Maccoy de Leon at Nikko Natividad, tila hindi kinaya ang kulit at gulo ng kanilang mga anak. Tila talagang nahihirapan ang mga daddy kahit pa celebrity ang mga ito kapag wala ang mga mommies ng kanilang mga anak. Tila hindi nga kinaya ni Maccoy de Leon at Nikko Natividad ang napakakulit na bonding ng kanilang mga anak sa Japan habang naglalaro ang mga ito sa gitna ng snow. Base nga sa naging caption pa ni Nikko sa kanyang social media, sa susunod sa Africa naman tayo pumunta. Ipahabol natin tong dalawa sa zebra ayon sa kanyang biro. Pamangkin ni Kathryn Bernardo, napakaganda din pala.
Kat laging kasama si Lexi. Tila napukaw ng pansin ng pamangkin ni Kathryn Bernardo na si Lexin ang atensyon ngayon ng publiko dahil madalas na itong isama ng kanyang tita na si Kathryn Bernardo. Sa katunayan nga tuwing sila ay magkasama, tila hindi sila magtita at parang magkapatid lamang. Komento pa nga ng ilang netizens ay tila namana din ni Lexin ang kagandahan ng Bernardo family. Makikita naman na napaka-blooming pa rin ngayon ni Kathryn Bernardo sa mga photos na kanyang ibinahagi sa social media.